Good morning guys! So ayan, tayo ay mag-sanitizer kasi hindi talaga ako naghihilamos sa umaga.
Good morning.
Kaya ayan yung ginagawa ko.
Good morning, Manila.
Yung nag-i-skinol lang ba, pero hindi yan skinol. Para lang siyang water na pang linis sa muka.
Gagawa ko exercise. Umaga, umaga.
Ayan, kagigising ko lang at ako na yung nag-duty sa tindahan kasi yung asawa ko andun patulog na yun.
Gawa tayo
Abang natutulog pa yung aking mga anak, kaya ayan.
natin.
Tayo lang muna yung nagbabantay sa tindahan at pagkatapos natin mag punas-punas sa muka.
Parang bumubula-bula yung mukha.
Ayan, mag-exercise tayo mamaya bago mag-exercise. Ayan. Bilisan mo na nga. Ang tagal-tagal mo naman mag magpunas-punas sa muka, oy. Habang wala pang bumibili sa tindahan natin. Ayan. Magganyan-ganyan lang muna tayo dito sa tindahan. Ganyan ginagawa ko guys pag kagising sa umaga. Mag, imbis na maghilamos, ganyan lang yung ginagawa ko. Tsaka ayan, naglalagay ako ng sunblock. Pagkatapos natin mag-sunblock, mag-exercise na tayo. Pangalawang araw na itong ating exercise, no? Kasi kahapon, di ba, nag-exercise tayo. Tapos ngayon, ayan, pangalawang araw na natin guys. Masakit yung katawan ko guys. Pero ipagpatuloy lang din natin yung ating pag-exercise para pag masanay na yung katawan natin, hindi na manakit yung ating katawan. Pag nasanay na yan, pag mag-exercise, tiis, tiis, tiisin lang muna natin. Ganyan talaga. Tiis ganda. Charing. Kaya kung gusto niyong pumayat, ayan, magtiis rin kayo. Isipin niyo na hindi lang para sa akin to, para sa aking mga anak. Para sa ating content. Yan, kita nyo ba yan? Yung naglalaylaylayan yan. Tatanggalin natin yung laylay-laylay na yan. Ayan, mag-warm up tayo tuwing umaga. <clears throat> Excuse me po, ayan, naka, nakapang-exercise na ako. Pero hindi ko lang siya hubarin. Ganyan lang. Kasi, nagtitinda tayo. Ako lang kasi yung nagtitinda dito sa tindahan. Kaya ayan, warm up, warm up. Kasi hindi pa nga nagising yung aking mga anak. Ayan, habang tayo ay nandito sa tindahan, nagtitinda, mag-exercise tayo tuwing umaga. Ayan. Gagawin na natin to araw-araw. Hindi lang yung pag-unboxing, pagtitinda, pag-exercise din, di ba? Ito ko kasi guys, matanggal yung naglalaylay nating braso at yung aking tiyan. Ma- maliit naman yung tiyan ko pero para siyang meron pang nag, ano, gusto kong magiging abs yung ating tiyan.
Ayan, pangpaliit ng braso. Oh, ayan, hinihingal na siya. Hinihingal na si Inday. Pahinga-hinga muna. Tsaka yan naman, yan. Yan. Mga binili ko lang yan guys sa online. Sa online lang lahat to. Yung aking mga pang-exercise lahat. Nag-exercise naman ako dati, kaso lang hindi matuloy-tuloy ang pag-exercise ko. Di ba sa sobrang gina- maraming ginagawa dito sa bahay, nakakalimutan ko mag-exercise. So ngayon, ayan, papagpatuloy natin. Sisikapin natin na ipagpatuloy yung pag-exercise araw-araw. Di ba? Sana matuloy-tuloy na ito yung aking pag-exercise at matanggal na yung ating ano, yung brasong naglaylay para maging ano na siya. Yung tawag doon yung manigas ba yung braso ba, lumiit yung braso natin. Ayan. Kasi sayang lang yung mga pinambili-bili at pinang-order-order ko na hindi naman magamit. Kaya kahit masakit sa katawan, tiisin natin. Kasi umpisa lang naman yan magsakit sa katawan eh. Pati ayan, in-order ko yan lahat ng iyan. In-order natin sa online. Ayan. Tiisin lang muna natin ngayon kasi ganyan talaga ang buhay. Pag may tiyaga, may linaga. Ayan. Habang tayo ay naglo-low carb, syempre mag-i-exercise tayo guys para makita natin yung resulta. Kung ano ba talagang resulta ng ating paglo-low carb ba? Hindi lang tayo papayat, kundi magiging healthy din. Healthy, low carb, at magkaroon ng muscle ang ating katawan. Ayan yung gusto ko. Kasi marami ako nakita na naglo-low carb na talaga tumigas yung katawan nila. Gusto ko rin yung ma- ma-achieve ba. Yung lumiit yung braso, wala nang may naglalaylay, naging muscles na. Kaya ayan, tagaktak na yung pawis ko. Pagkatapos natin mamaya mag-exercise, syempre mag magagawa tayo ng ating ano, ulam. Kakainin natin. Kasi mas maganda kasi yung tayo yung nagluluto kasi para maano natin yung kung ano yung mga ingredients na inilagay natin. Para low carb lang din yung yung sa low carb naman is asin lang naman at saka patis yung nilalagay yan sa paglo-low carb. Kaya magtapos nga tayo mag-exercise mamaya is tayo ay magluluto ng ulam para rin sa aking mga anak. At gigisingin ko na maya-maya yung aking mga anak kasi sila yung magbabantay dito sa tindahan. At saka linggo naman ngayon. Wala naman silang pasok. Ayan. Tiis-tiis pa more. Tiisin na lang natin.
Kasi, tsaka hindi pa ako ngayon nag, ano, nag, nag-grocery. Di ba? Habang wala tayong ano, content na pag-grocery, pag-unboxing, yun pa yun. Naisip ko rin yun na mas maganda talaga mag-exercise. Kasi may kakasawa din kaya mag-unboxing, magpa-pricing, mas maganda rin yung kahit nagbabantay ka ng tindahan, ayan, mag-exercise ka. Hindi lang yung papindot-pindot sa cellphone, pa, pa ano-ano, pa, si, pa TikTok, TikTok, at mag-exercise din tayo. Para healthy lahat. Gusto nating maging healthy lahat at magkaroon ng muscle. Tiisin natin ang sakit sa katawan natin. Kasi ako, ayan, nagsisimula ng sakit-sakit yung katawan ko, pero one week, two week, two weeks lang yan, matanggal na yung sakit. At ma-achieve na natin yung ating mga muscle na hinahanap sa ating katawan. Sige, Inday. Exercise pa more. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one, two, three. Ayan. Tulog pa yung aking mga anak dyan. Kaya tahimik lang muna yung ating tindahan. Ang aking makukulit na mga anak at walang may nag-ulo-gulo ngayon sa aking pag-i-exercise. Kahapon kasi guys, nag-exercise ako tanghali yun. Kaya ayun, gising na yun sila kaya maraming naggulo-gulo sa aking pag-exercise at saka nandun ako sa sala. Ngayon is natulog pa yan sila. Kaya ayan, nagtuloy-tuloy yung pag-exercise ko. Maganda talaga mag-exercise pag umaga, yung wala pang laman yung tiyan ba, kasi magaan. Magaan yung pakiramdam natin pag nag-exercise tayo sa umaga. Kaya ayan, mas maganda talaga umagang umaga pagkagising natin. Exercise tayo. Pagkatapos ko mag-exercise niyan, ayan, maglilinis na ako sa kusina, magwalis-walis. Pagkatapos natin mag-exercise at saka gisingin ko na yung aking mga anak na natutulog pa. Hindi ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Sige, bira, he, ang pag-exercise. Sige, tiis-tiis lang muna ngayon. Masakit pa yung katawan ko kahapon. Second day of exercise ngayon. Kaya, ayan, tiis-tiis talaga. Dapat talaga tiisin natin kung gusto natin ma-achieve yung ating hinahanap na muscle sa katawan.
Ah, di ba? Ngayon ko lang naranasan to guys na maganito, mag-exercise. Hanggang saan kaya ako aabot? <laughs> Hanggang saan kaya, hanggang ilang days kaya ito para papagpatuloy natin ang ating pag-exercise. Yan. Huwag natin biglain din yung ating katawan, no, sa pag-ehersisyo. Kasi baka tayo is mapagod-pagurin. Ayan, sige. Hanggang sa manginit yung ating katawan, siya na yung magsasabi sa atin na tama na, matigil na. Eh, di ba? Yan, hanggang hindi pa napapagod, sige, gulang pa, jogging-jogging lang. Kahit nandyan sa tindahan at nagtitinda. Nai-stop yung ating pagtitinda kasi maraming nap- nabili-bili. Kaya stop sa pag-exercise. Pag walang nabili, exercise na naman. Ayan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Oh, sige, bira, hey. <laughs> Eh, ayan. Kayo gusto nyo mag-exercise at matanggal na rin yung mga braso nyo naglalaylayan dyan. Kaya sabayan nyo ako. Ayan, may bumili na naman ulit. Eh, ayan, pa-stop-stop lang talaga yung ating ano. Kasi minsan may nabili. Tatawanan nga yung may bumibili sa akin kasi nakita niya nag-exercise ako. Sabi ko, wala namang ginagawa. Siyempre mag-exercise ako para matanggal na yung braso nating naglalaylayan. Di ba? Kaysa naman makaupo lang ako dyan sa tindahan at nagpipindot-pindot sa cellphone ko. Ito, maganda na to. May, may content ka pa, papayat ka pa, o di ba? Hindi ka nahirapan mag, maghanap ng content at mag-isip. Mm, ayan. Tayo ay magluto na guys. So, tapos na nga ako magluto. Ay, nakaluto na ako. Ayan, kakain na. Pipino. Yung linuto ko is linagang itlog at saka linagang karne ng baboy. In-order ko lang yan kay ate. Hinatid niya, tapos ayun. Linuto ko guys. Nagpabili ako kay Pansot ng repolyo. Hindi na dating yung repolyo kasi hindi siya nakabili doon sa crossing kasi nga is may checkpoint daw kaya hindi siya na hindi nakabili. Kaya yung pipino lang yung ating kakainin. Ayan. Yung ating pagkain for this video. Pipino, eggs, at saka linagang ano, pork chop.
Ayan. Bis ko lang mabusog dyan at maumay. Diba? Nakakaumay kaya yung ano, yung paglo-low carb guys. Yung katawan mo na mismo yung nagsasabi na busog ka na, ayaw ko na. Hindi ko na maubos yung pagkain. Ayan. Ito naman yung ating kakainin. Tatlong pork chop lang yan. Mauubos ko yan dyan yung pork chop. Tapos, ayan, matagal na ako gutumin yan. Tapos, higop lang ng higop ng sabaw. Tsaka, ayan, ihi na ng ihi. Sana mapagpatuloy natin itong ating ginagawa. Ayan, may nagkakagod na naman. At maingay dito sa amin. Hindi ko inaantay na maging tahimik yung aming bahay bago ako mag-ano, bago ako mag voice over kasi ang dami ko pang ginagawa-gawa dito sa tindahan. Magdi-display pa ako, magpupunas-punas. So, ayan yung ating video for today's video. Uh, kung ako sa inyo, kung gusto nyo rin mag, ano, mag, mag-diet or mag-exercise at lumiit yung ating katawan, sabayan nyo ako mag-diet at mag-exercise. So, may balak kayong mag, ano, magbawas ng timbang. Kasi ako gusto ko pabawasan ng timbang yung aking timbang. Charing. Gusto kong bawasan guys yung aking timbang at saka gusto ko pa ma, ma ano yung abs ba, yung abs na hinahanap natin. So, ayan, si Inday. Kain pa more para mabusog, isang kainan lang. Para hindi na tayo magkain-kain mamaya. Kasi pag kunti lang yung kinain natin ngayon, tapos mamaya maya na naman ulit, is kain ka na naman ng kain. Kaya ayan, pag minsan nga, pag ano, makain na talaga ako niyan, dinadamihan ko na pagkain para isang kainan lang ba, para makapagpahinga yung ating tiyan. Ganyan ginagawa ko guys. Kaya kung gusto nyo rin gayahin, hala, gayahin nyo na ginagawa ko. Kasi guys, ang taba ko talaga dati. Oo. Sobrang taba ko dati. Buti nga ngayon is nag fifty kilos plus na lang ako. Hindi kagaya dati na seventy kilos ang taba. Tapos ang size ng ano ko nun, ang bewang ko nun is thirty-five, thirty-six na. O, di ba saan ka pa dun? Ngayon is ano na lang yung size natin, twenty-eight. Ayan, nabusog na daw siya. So, yun lang.